Muna kuno. Opo. Dapat nakuha mo yung supply pati nandun ang pagkain natin. Siguro inabangan niyo ng mga vlogger.
Hypnotize niyo kani. Okay na, okay na.
Oh.
Ikuha nila kabalo sila nga naa daw mga bata dito sa unahan, daghan daw.
Magandang araw, mga idol, no? So ayan, tuloy tayo. Tuloy tayo, mga idol, sa pag-save ng mga batang na-hypnotize. At yung mga batang nakita ko, mga idol, no? Sakit sa dibdib, ang hirap, mga idol, makita mo yung mga batang walang kalaban-laban ba. Buti na lang, mga idol, ay na-save natin agad at nasundan ko ang mga sindikato. So yan, grabe. Grabe na talaga ang kasamaan ng mga taong ito. Binibenta nila yung bata, mga idol, no? Kinukuha yung mga organ ng mga bata. Hayop sila. Shoutout pala, no? Si Ate Lorna, yan. Tita Cecilia, Tita Eileen, Mama Susan, sa lahat po ng supporters natin, no? Tita Chona.
Kamusta, kamusta po? Ma'am Tundayag Janice, Sir Jeans Oquendo, Rodel Magno. Ayan, salamat po. Lola Mimi at saka Lolo Bining, no? Shout out sa inyong lahat. Omar Tombocon, ayan. Hindi ko man kayo maisa-isa ma-mention, mga idol. Salamat. Salamat sa support na ninyo. Kasama ko si Neljan, mga idol. At si Janrel, may ginagawa, mga idol, kaya kami lang muna ngayong dalawa. Kailangan suriin po namin ang mga kalaban, mga idol, dahil baka ito'y mga na-hypnotize lang. Kawawa naman kung mapatay natin. Isa lang na di naman silang mga isa lang silang biktima, mga idol ba? Kailangan mag-ingat tayo sa ating mga galaw. Ito lang. Ikaw, kumusta? Si General, wala pa. Masama pang pakiramdam niya. Oh.
Sumanga.
<clears throat> May ginagawa siya. So yun, tuloy tayo kahapon. May nakita akong tatlong bata, mga idol, no?
Ligtas mo?
Niligtas ko. Tapos, balak sa mga bata na hanapin yung mga magulang nila. Kasi may magulang yun. Yung isa, pero yung dalawa, mga idol, no?
Kawawa no?
Nasa malayo po yung lugar nila kasi ano eh, iba't ibang lugar yung
Naulian na din no?
malayo-layo yung mga lugar nila ba? Lahi-lahi og lugar.
Day, naulian na din.
Hulianas din, no?
Ulian na.
Mayo.
Patay talaga kapag talagang
Martiluhan ko ba kita ko man
lalo na sa ulo mo tamaan na. Buwak yun ang ulo ba?
Ano yung kalaban eh?
Ay, kalaban oh.
Look. Ano ito na eh? Oh. Ano ito? Kalaban oh. May kalaban.
Usap-usap. Suriin natin ang mabuti ito. Para malaman namin mga idol. Oh. Hypnotize ba ang mga to? Wala mga idol. Magligtas tayo ng mga buhay. Ligtas natin sila sa kamay ng mga demonyo na to mga idol na nag-hypnotize sa kanila.
Unsa man ninyo na sudya beto kanina blay. Kuha man ta niya gikuha.
Ang pagkuha ko, galingan niyo sa kumuha ng supply. Ayan tuloy, wala tayong mga armas. Wala pa tayong pagkain. Tanga-tanga kasi kasama natin. Yung supply. Malapit na pumunta sa bukid niya. Tumanga lang. Kaya yun. Wala tayong nakuha. Pamatay na lang tayo ng tao yan. Sino nakakuha sa supply na rin? Yung mga vlogger na naman. Puro kayo. Pinagalit talaga ako ah. Angat mo ah. Baka di nila alam. Malakas ako. Hindi katulad ng iba. Mahina. Mahina lang. Puro ka lang mahina. Wala ka namang binakbak.
Ikaw man ang pagkain ko mamaya.
Sayang! Napakahina mo talaga.
Lang.
Pati supply natin, hindi mo nakuha.
Lang pa.
Dapat nakuha mo yung supply kasi nandun ang pagkain natin.
Ano pa naman kasi.
Ngayon, maghihiwalay tayo. Kasi pumatay na lang tayo ng tao. Tapos magpaturo tayo sa kanya kung nasaan ang bahay niya. Kasi mangunguha tayo ng bigas doon. Magnanakaw tayo.
Hindi ka naman kaibigan. Ano wala? Ano bang ginawa mo?
Ang tagal na huli ni Lincoln. Madali lang naman hulihin si Lincoln.
Ano naman?
Bisag sana pero wala pang nakagawa.
Wala naman tayong mga gamit.
Nandun sa supply. Tarantado, galit na galit na ako. Gusto ko na patayin yung kasama ko.
Wala naman tayong makakain mamaya. Matulog tayong gutom.
Ito, parang gusto ko na patayin.
Ano yung sinabi sa iyo ng Commander Kasi?
Anong sinabi ni Commander Tisoy sa'yo?
Anong sinabi ni Commander Kasi sa iyo?
Ha?
Manguldak tayo? Kagaya kahapon, bata na tulog-tulog, ipagsuo basta. Ano na? Baka giyahin kayo nito. Anong pariya na tulog ang ito ha? Oy! Nagkita kayo kanina ni Commander Tisoy? Ang tanga mo kasi! Ang tanga mo!
Walang galit lang si Commander Tisoy sa'yo dahil nakatakas ang Tisoy.
Ano yun? May binti? Kasi nakatakas?
Kahit na.
Ano bang nangyari sa'yo?
Paano hindi tumakas? Ano sila? Nakatrack.
Siguro inabangan niyo ng mga vlogger. Kaya hindi naabot dito ang supply. Di ba? Ano masasabi niyo sa kakayahan ninyo dyan? Mahina ba? Mahina ba sila? Uy, Busto! Mahina ba sila? Bakit ayaw niyo magsalita? Wala ba kayong bibig? Uy! Ito niyo, mahina ba sila dyan? Mahina? Busy? Ganun lang kasimple.
Sobrang dali lang yan.
Mahina lang pala yan eh.
Kailangan lang din yung diskarte. Diskarte at
Suriin natin to. Kana ko kana, wala na na-hypnotize.
Ha? Sino na? Laban na? Ha? Laban na?
Kaniyo. Wala ni na. Dong, dong. Hypnotize niyo. Dito tayo, dali.
Dito, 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 dito. Dito, bilis. Po, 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 po. Tagasa ka, tagasa ka. Ha? Naalala mo na kung sino ka? Ha? Hindi, dadi mo dong. Oh. Ipikit mo ang mata mo. Magana. Isa ka na kung maganda. Akin na to, akin na to. Hibuan ni, hibuan ni, kuan. Hypnotize niyo kani. Okay na, okay na.
Nagutay siya?
Okay na, okay na, naulian na siya.
Okay na?
Okay na yung kamay mo. Bigyan kita ng tagulilong para hindi ka makita. Sige na ikaw. Gusto ko mag... Dong, dagan dong. Ayaw hunong kung asa inyong balay, dito lang jud ka mahunong ha. Ayaw ka, huwag kang magpanik kung makakita ka ng mga bandito. Hindi ka nila nakikita ha. Ayaw lang yun.
Kataguli lang yan.
Oh, diretso lang ha.
Ako dagan ko.
Dagan na. Kawawa na.
Pabog ang bungo.
Ta.
Ano kayo dun?
Pinukpok mo talaga ng martilyo.
Ito yung mga spinal cord nila.
Yung buhay pa.
Yung din yung mga buko. Nagsik-nagsik yung lugar. Yung mga kita-kita sa mga
Ma-restrict tayo. Grabe no, ang dami pa din kabataan mga idol na na-hypnotize ng mga bandidong ito. Grabe din ang mga bandidong ito mga idol. Isa sila sa membro ng mga kulto. Kaya grabe po yung kumpiyansa nila sa sarili kasi dahil sa kanilang anting-anting mga idol na hinahawakan ngayon at ito'y buto ng mga tao mga idol no. Ginawa nilang anting-anting. Yung tuway-tuway ba?
Ano ba?
Oh.
Grabe na talaga sila. Walang puso, walang kaluluwa.
Hindi. Tara, let's go.
Ginagawang negosyo ang mga bata ba?
Buti at may nakapagkuha na ito yung mga presidente.
Oo. Balita ko. Yung mga aswang daw dito pagkagabi.
Ano ba?
Lumalabas sila. Nabalitaan mo ba? Yung kahapon Na oo, wasak yung baboy pati manok.
Sabi nila. Kinain na yung baboy. Yung loob ng baboy.
Pero may history na na marami talagang aswang dito. Kasi mga idol, yung <clears throat> may nakatira sa bundok mga idol, nag-iisa lang po siya, no? Dapat siya sa 68 years old mga idol. Nakita po nila nakabulagta doon at wala nang puso mga idol, pati laman, pati yung mga tinai, mga laman loob, wala na. Grabe mga idol yung kademonyuhan ng mga aswang dito.
Ano ng motor? Sunog mo.
Ha?
Sunog ng motor bro.
Sunog eh. Mag-ingat tayo, baka ma-enkwentro natin sila ba. Alam mo ba yung mga aswang, napaka-liksi at abtik pa, abtik na sila. Iba-iba ang kanilang kapangyarihan mga idol, no? Kaya kailangan po namin itong paghandaan. Lalong-lalo na ngayon na gumagamit na sila ng mga anting-anting ng mga demonyo. Jacket eh. Sino kaya ito?